Ang nawawalang pasyente sa I C U. Dear Pinoy Kwento, gusto ko lang ibahagi ang nakatitindig balahibong kwento ng pinsan kong si Jane, isang nurse sa isang kilalang ospital sa Makati. Sa dami ng naririnig nating kwento tungkol sa ospital, hindi ko akalaing may mangyayari sa kanya na parang eksena sa horror movie. Ito ang karanasan niya noong nagdu-duty siya sa I C U. At hanggang ngayon, hindi ko pa rin maalis sa isip ko ang kwento niyang ito. Isang gabi, around two A M, nakaschedule si Jane sa night shift. Madalas niyang sinasabi na ang I C U ay palaging puno ng pasyente, lalo na sa ospital nila. Pero napansin niya ang isang kama, bed number seven, na laging bakante kahit puno ang ibang kama. Sa una, inisip niyang baka nire-reserve lang ito para sa emergency cases. Ngunit habang tumatagal, parang may kakaibang nangyayari. Tuwing nagra-round siya, lagi niyang nadadaanan ng bed number seven. At sa bawat pagdaan niya, parang pakiramdam niya may nakatingin sa kanya mula sa kama. Sa una, iniisip niya na pagod lang siya o na-imagine lang niya na dahil puyat siya. Pero isang gabi, habang nagche-check ng vital signs ng ibang pasyente, napansin niyang parang may nakahiga sa bed number seven. Ang puting gown ng pasyente, ah, medyo manipis ang katawan, ah, naisip niya na baka pasyente na hindi pa na-endorse. Tinawag niya ang head nurse para itanong kung sino ang pasyente sa bed number seven. Pero ang sagot ng head nurse, eh wala raw naka-assign na pasyente doon. Napaisip si Jane, paano naging posible yun? Malinaw kong nakita na may nakahiga. Binalikan niya ang kama pero wala na roon ang pasyente. Walang bakas ng kung sino man ang nasa kama kanina. Walang nakalatag na kumot o kahit anong ebidensya na may tao doon. Dahil hindi mapakali, nireview nila ang C C T V footage ng I C U. Dito nagsimula ang tunay na bangungot. Sa footage, makikita na habang iniikot ni Jane ang I C U, may isang babaeng nakasuot ng puting gown na dahan-dahang humiga sa bed number seven.
Pero nang balikan ito ni Jane, bigla itong tumayo at naglaho. Napakalinaw ng footage. Isang babae, walang anumang electronic device sa katawan tulad ng ibang pasyente, na parang sumulpot lang mula sa kung saan. Nagpatuloy ang ganitong eksena sa mga sumunod na gabi. Tuwing madaling araw, may makikita sa C C T V na nakahigang babae sa bed number seven. Pero sa oras na lumapit ang mga nurse, naglalaho siya na parang usok. Dumating pa sa puntong iniiwasan ng ibang staff ang bed number seven. Sa mga rounds nila, hindi nila ito tinitignan o dinadaanan. Ang ibang nurse, nag-aabot ng, ng gamit mula sa malayo kung kinakailangan. Minsan, may mga bagong nurse na walang kaalam-alam sa kwento at pinapalitan nila ang bedsheet sa number seven. Isang nurse ang nagsabi na habang nilalatag niya ang kumot, parang may malamig na hangin na dumaan sa gilid niya. Kahit sarado ang aircon at bintana ng ward. Isa pang staff ang nagkwento na may narinig siyang mahihinang hikbi na parang galing sa isang babae. Pero nang tingnan niya, wala namang tao sa paligid. Naging usap-usapan sa ospital ang babaeng nagpapakita sa bed number seven na dating pasyente ng I C U. Sinasabing namatay daw siya sa maling gamutan. Ilang taon na ang nakaraan. Walang malinaw na impormasyon kung ano ang tunay na nangyari. Pero may mga chismis na hindi siya naging mapayapa dahil sa nangyari sa kanya. Kaya raw siya nagpapakita, naghahanap ng katarungan o hindi matanggap na wala na siya. Ang pinaka nakakatakot na bahagi ng kwento ay nang magdesisyon ang ospital na alisin ang bed number seven. Akala nila'y mawawala ang kababalaghan. Pero hindi. Isang gabi, habang naglilinis ng ward, may isang nurse na nakakita sa C C T V ng parehong babae. Pero sa pagkakataong ito, nakatayo siya sa gitna ng I C U, nakatingin ng diretso sa kamera, na parang alam niyang pinapanood siya. Hanggang ngayon, tuwing ikinukwento sa akin ni Jane ang mga pangyayari, nangingilabot pa rin siya. Naging mas maingat siya tuwing nagjo-duty ng gabi, lalo na sa mga lugar na parang may kakaibang presensya. At kahit na umalis na siya sa ospital na iyon, dala pa rin niya ang takot at alaala ng bed number seven.
Kung sakaling may kakilala kayo na nagtatrabaho sa ospital, itanong ninyo kung may kwento rin silang ganito. Baka nga hindi lang bed number seven ang may multo. Maraming salamat sa inyong pakikinig. From Lara. Pangalawang kwento, ang multo sa emergency room. Dear Pinoy Kwento, gusto kong ibahagi ang karanasan naming mag-anak na hanggang ngayon ay nagpapangilabot pa rin sa akin. Noong isang taon, isang gabi ng linggo, dinala namin ang lola ko sa isang ospital sa Quezon City. Biglaan ang lahat. Nagtaas ang kanyang blood pressure at nahirapan siyang huminga. Bilang nag-iisang pamilya niya na malapit, ako ang sumama sa kanya sa emergency room. Pagdating namin sa ospital, nakita ko agad na puno ang E R. Mga pasyenteng nakahiga sa stretcher, ang iba nasa wheelchair, at ang iba naman ay nakaupo lamang sa gilid. Ang mga nurse at doktor ay abala sa kani-kanilang gawain. Puno ng ingay ang paligid, sigaw ng mga tao, tunog ng mga makina, at tawag ng mga staff. Habang naghihintay na maasikaso si Lola, umupo ako sa isang upuan malapit sa pintuan. Napansin ko ang isang matandang lalaki na nakaupo sa sulok. Nakasuot siya ng puting sando at lumang pantalon. Tahimik lang siya, walang imik, at ang tingin niya ay diretso lamang sa pinto na parang may hinihintay. Hindi ko agad binigyan ng pansin. Iniisip ko na baka isa rin siya sa pasyente o kamag-anak ng isang naroroon. Pero habang tumatagal, napansin ko na parang hindi siya pinapansin ng mga tao. Wala ni isa ang lumalapit sa kanya o nagpapakita ng pagkakakilala. Kahit ilang oras na siyang nandun. Nang makakita ng tiyempo, isang nurse ang lumapit sa kanya. Tinawag siya nito at tinanong, ah, Sir, ah, anong nangyari sa inyo? Ano pong nararamdaman ninyo?" Pero hindi siya sumagot. Nananatili siyang nakaupo, diretso pa rin ang tingin na parang hindi narinig ang mga tanong. Ang nurse ay nagpasensya at bumalik sa trabaho niya. Pero ako, hindi ako mapakali. Habang tumatakbo yung oras, nandun pa rin siya. Hindi siya gumagalaw, hindi rin siya umaalis. Napaisip ako, ano kayang hinihintay niya?
Dumaan pa ang isang oras at tila lalong mas nagiging curious ako. Tinawag ko yung atensyon ng isa pang nurse. "Miss, ah, may matandang lalaki doon sa sulok. Kanina pa siya nandyan. Baka kailangan niya ng tulong." Tumayo ang nurse, tumingin sa direksyon ng tinuturo ko at naglakad patungo sa upuan. Pero ang sabi niya sa akin, "Ma'am, ma- walang tao dito." Napatingin ako ng mabuti. Sabi ko, ah, sa isip ko, tama bang nakikita ko? Ang upuan kanina ay may nakaupo, eh biglang naging bakante na. Tumayo ako at sinamahan ng nurse, ngunit ah, wala talagang tao. Sa isip-isip ko, baka lumabas siya nang hindi ko namamalayan. Sa kabila ng lahat, hindi pa rin ako mapakali kaya tinanong ko yung nurse. "Miss, may logbook ba kayo ng mga pumapasok dito? Baka makita natin yung pangalan niya." Kinuha niya ang logbook, tinignan ng listahan, inisa-isa namin tinignan mga pangalan ng bawat pumunta sa E R noong gabing iyon. Pero wala ni isang tumutugma dun sa matandang lalaki. Sa puntong iyon, nagsimula na akong kabahan. Sinubukan kong i-rationalize yung nakita ko. Baka pagod lang ako, baka hindi ko lang napansin na umalis na siya. Nang maayos na yung lola ko at nilipat na sa isang ward, hindi ko mapigilang ikwento ang nangyari sa isang orderly na nag-aayos ng kama niya. Sabi ko, "Kuya, may napansin akong matandang lalaki sa E R kanina. Kanina pa siya doon pero biglang wala, nawala. Hindi kaya staff niyo yun?" Biglang nag-iba ang ekspresyon ng orderly. "Ma'am, san banda, san banda ninyo nakita?" Tanong niya. Sabi ko naman, malapit sa pintuan sa pinakadulo, sagot ko. Tumango siya, pero halata sa mukha niya ng pagkabahala. "Ma'am, hindi po staff yun. May kwento po dito sa ospital na may matandang lalaki daw nagpapakita sa E R. Madalas sa bandang pintuan, sabi nila. Siya daw yung pasyente na namatay dahil hindi naagapan. May panahon daw na nagmamakaawa siyang asikasuhin pero dahil puno ang E R, hindi siya naaasikaso agad. Minsan, nagpapakita siya pero wala daw siyang sinasabi." Halos nanlamig ako sa sinabi niya.
Hindi kaya siya nga ang nakita ko? Tanong ko sa sarili ko. Bago umuwi, sinubukan kong balikan ang C C T V ng, C- ng E R dahil nga hindi ako mapakali. Sa tulong ng isang kakilalang nurse, pinakita niya sa akin ang footage. Sa screen, nakita ko ang sarili ko na nakaupo malapit sa pintuan. Pero ang kakaiba doon, wala akong kasamang matandang lalaki. Bakante yung upuan, kaya sigurado akong may nakaupo doon nung nandun ako. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan ang gabing iyon. Ang isang larawan ng matandang lalaki na nakaupo. Tahimik. Tila may hinihintay. Hindi ko alam kung ano ang nais niyang iparating, pero isa lang ang sigurado ko. Hindi ko na muling tatanungin kung sino ang mga nakikita ko sa E R kapag madaling araw. Sa mga nagbabasa nito or nakikinig nito, kung mapadpad kayo sa ospital sa Quezon City, mag-ingat kayo. Lalo na kung gabi at tahimik na ang paligid. Baka may makita rin kayong katulad ng nakita ko. Ang liham mula kay Joel. Pangatlong kwento, ang elevator na bumababa sa basement. Hi Pinoy Kwento! Gusto ko lang ibahagi ang isang karanasan ko na hanggang ngayon ay bumabagabag sa akin. Hindi ito kwento na maririnig mo lang kung saan-saan. Nangyari ito sa akin mismo. Sa isa sa mga pinakasikat na ospital sa Cebu City. Nangyari ito noong nakaraang taon nang kailangan kong magpa-check up dahil sa paulit-ulit na pananakit ng ulo. Nagpa-schedule ako ng appointment sa isang neurologist at sinabihan akong pumunta sa sixth floor ng ospital para sa consultation. Hindi naman ako sanay pumunta sa ospital kaya medyo na-overwhelm ako sa dami ng tao at sa laki ng gusali. Pagkatapos kong magpa-register sa front desk, diretso na ako sa elevator. Isa itong modernong ospital kaya high-tech ang mga elevator nila. Mabilis, malinis, at may malaking screen na nagpapakita ng floor number. Marami ang nakapila, pero nang sumapit ang pagkakataon ko, mag-isa akong pumasok sa elevator. Pagpasok ko, pinindot ko agad ang number six. Tapos sinandal ko ang likod ko sa pader ng elevator habang hawak ang cellphone ko. Walang ibang tao noon, kaya inisip kong magiging mabilis ang biyahe ko. Pero habang paakyat ang elevator, bigla itong huminto sa fourth floor.
Nagulat ako dahil wala namang ibang pumindot. At nang bumukas ang pinto, walang taong sumakay. Medyo kinilabutan ako pero pilit kong binaliwala ito. Nagpatuloy ang elevator sa pag-akyat. Pero pagkatapos ng ilang segundo, biglang tumigil ulit. Ngayon naman, sa basement. Hindi ko maintindihan kung bakit ito bumaba ng kusa, lalo na't hindi ko naman pinindot ang button para sa basement. Pagbukas ng pinto, tumambad sa akin ang madilim na hallway. Walang ilaw sa koridor, maliban sa mahihinang liwanag na nagmumula dun sa emergency lights. Ang una kong naisip, eh baka may maintenance na ginagawa o baka may delivery sa area na yon. Pero habang tinitignan ko ang hallway, napansin ko may anino dun sa dulo. Parang gumagalaw sila, hindi normal. At parang mga silhouette lang na hindi ko maintindihan, hindi malinaw, hindi rin makilala yung hugis. Nanggagalit ang dibdib ko sa kaba. Sinubukan kong pindutin ang number six ulit, pero parang hindi gumagana yung elevator. Naramdaman ko ang malamig na hangin na parang pumapasok mula sa basement. Hindi ito pangkaraniwang lamig na dulot ng aircon. Ito yung tipo ng lamig na parang nanunuot sa balat mo. Yung parang may ibang presence na sumasama. Tumindig onti yung balahibo sa batok ko, sa takot or ewan ko, parang kinakabahan ako. Habang nakatayo ako sa loob, narinig ko yung mahinang tunog ng sapatos na sumasayad sa sahig. Yung parang kinakaladkad lang yung paa. Hindi ko maintindihan kung guni-guni ko lang yon o talagang may taong papalapit. Ang problema lang, uh, wala akong makita. Napaatras ako sa gilid ng elevator habang paulit-ulit kong pinipindot yung button paakyat. Ilang segundo lang pero pakiramdam ko parang ang tagal-tagal. Napansin ko rin na parang mas bumibigat ang hangin sa paligid at tila parang may presence na nakatingin sa akin mula sa dilim ng hallway. Biglang nagsara ang pinto ng elevator at naramdaman kong umakyat na ito. Pakiramdam ko'y galing ako sa isang bangungot. Tumigil ito sa third floor, kaya dali-dali akong bumaba at lumipat na lang sa hagdan. Tumakbo ako paakyat hanggang sa makarating sa sixth floor. Hingal ni hingal ako at basang-basa ng pawis.
Pagdating ko sa clinic, hindi ko maalis sa isip ko ang nakita ko. Kinausap ko ang isang nurse habang hinihintay ang turn ko sa doktor. Sinabi ko na may mga anino akong nakita sa basement. Tumingin siya sa akin ng seryoso at nagtanong, "Mag-isa ka lang ba sa elevator?" Tumango ako at napansin kong parang nag-iba ang ekspresyon ng mukha niya. "Ate," sabi niya ng mahinang boses, "may mga kwento na tungkol dyan, lalo na kapag gabi. Madalas daw may mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa basement. May ilan na nagsasabi na may nakikita silang gumagalaw na anino roon pero wala namang tao." Sinabi rin niya na ilang security guard na raw ang nag-resign dahil hindi nila kinakaya yung nararanasan nila kapag nagro-roving sa basement. May mga pagkakataon daw na bigla na lang bumubukas ang elevator sa basement kahit walang tumatawag dito. Kinilabutan ako sa sinabi niya. Hindi ko na sinabi ang tungkol sa mga naramdaman kong malamig na hangin o yung sapatos na narinig kong papalapit. Pero gusto ko lang kalimutan lahat ng nangyari. Matapos ang appointment ko, nagpasya akong umuwi agad. Habang nasa jeep pa uwi, hindi mawala sa isip ko ang tanong. Ano kaya ang meron sa basement na iyon? Bakit parang napaka-intentional ng elevator na dalhin ako doon? Hanggang ngayon, iniisip ko pa rin ang nangyari. Tuwing naiisip ko iyon, parang bumabalik yung malamig na hangin at mabigat na presence na naramdaman ko. Isa lang ang sigurado ko, hinding-hindi na ako sasakay ulit ng elevator ng mag-isa sa ospital na iyon. At kung sino man ang makakabasa nito o makakarinig nito, mag-ingat kayo. Hindi lahat ng nakikita natin ay dapat nating lapitan. At hindi lahat ng nararamdaman natin ay kayang ipaliwanag ng science. Ah, maraming salamat po. Tess.